Go.
Kain tayo.
Bumaba ka na doon, sis.
Nilagang talbos.
Uwi ba na siya? Ha?
Lagyan na ng betchin. Toyo. Okay na. Ano pala?
Saan yung sombrero?
May suka rin pala.
Yung sombrero na doon, oh, sis, kuhaan mo doon yung sombrero. Pasok ka doon sa kila ate, ano mo. Abutin mo yung ano doon. Abutin mo yung sombrero doon na itim. Tsaka yung kulay blue na ano, short. Yung binigay ko.
Napakasarap magkamay kumain. Ba't kaya, no? May scientific ano yan eh. Answer bakit ganun. Kape.
Nakasabit lang.
Tapos, isda na may ano.
Alam mo ba, girl, hindi ko maintindihan ang nararamdaman.
Pinirito pala.
Singit ko, dala ko palaman. Nawawala yung angas at basta mong palaban.
Sarap.
Tanggal ng kulit ang umangat na naman.
Sarap ulit. Pag ako nakasama niyo kumain, magganahan kayo. Ba? Magganahan kayo pag ako kasama niyo. Hindi. Ang hirap ng bahay na maliit, no? Rinig mo lahat eh. Salita, sa banyo, may dumadaan. Maliit lang kasi bahay namin. Kaya ganun.
Ito. Guys. Order na kayo guys. Ano? 500 lang. 500. Travis Scott.
<laughs>
Add nyo lang ako guys. Para dumami followers ko. <laughs>
Sideline pa ako. Sideline sa likod.
Add nyo lang ako sa akin.
Hindi ko matinik. Diba? Rinig na rinig nyo, may aso pa. Finish na. Wala na. Oh. Ito na lang. Tinik. Ano?